Ayan, tingnan natin guys. Merong nabiling aircon. Aircon ba? Tingnan natin kung ano yung itsura. Binalatan na pala yan eh. Ay, oo. Tinanggal na yung takip ng ano na itong aircon na ito. Yung nakabalot sa kanya guys na ano, tinanggal na pala. Mabigat din. Kahit wala na yung ano. Ah, magaan. Wala na yung kanyang ano, yung nakabalot sa kanya na ano, yung takip niya mismo. Wala na. Teka. Hilahin natin tong karton. Aray ko. Wala na nga. Ano kaya ginawa nila doon sa takip sa ano niya, ano? Tinanggal na nila. Yung nakabalot dyan na kaha. Wala na siyang kaha. Yan guys. So ito guys ay chachap-chapin na ito kasi ito naman ay sira na. So yan, chachap-chapin na yun para ano tayo, magkaroon tayo ng magandang kita dito sa aircon na ito na sira, na nabili sa Kalakal. Ito na pala, tapos na. So, ito na guys yung itsura niya pag natanggal na yung tanso na nakakabit sa kanya. Dalawa. Ito. Yan. So, ito na yung itsura niya.
So, eto na guys, yung mga tanso na natanggal doon sa aircon. Ayan.
So, ito guys, ito ay hindi kasali guys kasi itong tanso na to galing to sa TV. Ayan.
Dadagdag ko na yung washing ko na yung bukas.
Sa TV at saka sa electric fan. So, ito yung mga tinanggal doon sa, ito yung mga galing doon guys sa ano, sa aircon na tanso. Ito mga nandito, yung mga ganito siya.
Wala man lang makuha nga ng maganda-gandang kalakal eh.
Ayan. So, ayan, maganda-ganda. Kasi meron siyang 3 kilo at kalahati. So, may 3 kilos pala siya.
Buti nga't may nakukuha pa eh.
Ayan. So, ayan, dagdag income na naman ito guys. Doon sa nabili namin na sirang aircon.